Mapagpalang araw po sa ating lahat. Combati Heneral po ang inyong kaantingero. Kung bago pa lang po kayo sa aking munting YouTube channel, sana po paki-like, share, subscribe. Maraming salamat po. Akin lang po ipapakita ngayon, mga kaantingero, ang tinatawag kong 15 uri ng kadalasang koleksyon ko ng mutya at vertudes galing kalikasan. Tulad nitong maya-maya, liso panipas, liso asero, tinatawag na buto ng Sagrado Corazon de Jesus. Ito namang fresh na dahon kurutan. Hindi pa natuyo, pero pag matuyo na ito, mga kaantingero, tulad na ito nito. Malalaking uri ng dahon kurutan to. Tinatawag na Diyos Ama. At meron tayo dito mutya ng kalaykay kung tawagin. Ito. Limon nga kalaykay. Sea urchin, maliit po, ngunit tapol naman po, mga kaantingero. Magandang panglagay sa mga personal na bao. Tapos, mutya ng scallops o scallops na libon o shell. Ito ang uri ng suso na malaki, suso na itim, suso na crystallize, bagungon na libon, at itong umo. Meron naman dito mutya ng langit o sand quartz kung tawagin ng mga antingero dito sa Mindanao. At itong ulo ng tamilok. Yan po, ang ulo ng tamilok. Para siyang kuhol tignan at meron dito yung mutya ng sigay, yung ginagawa palamuti sa mga bahay ng unang panahon. Uri ng shell, ngunit ito ay bato o naging fossilized na. Yan po ang aking tinatawag na 15 uri ng mga bertudes at mutya galing kalikasan na kadalasan kong ibinabahagi. Ito naman po ang aking available. Yan po ang ating mutya at bertudes galing kalikasan na binubuo mula sa mga bertudes at mutya o kung tawagin sa siyentipikong pag-aaral ay mga fossilized. At ang ito namang mga natural na galing kalikasan, yung iba, bunga ng kakaibang punong kahoy, dahon ng kahoy na yung kurutan kung tawagin namin dito. Madami kasing uri ang kurutan, mga kaantingero. Isa yan sa pinaka ginagamit dito na kurutan, tinatawag namin dahon ng Diyos Ama. Fresh pa po yan, mga kaantingero, at hindi pa po gaanong natuyo. Kakakuha lang po. Okay, mga kaantingero, pinapakita ko lang po ang tinatawag namin dito sa Mindanao na mga mutya at bertudes galing kalikasan. Madami pa pong mga iba't ibang uri ng mga mutya at bertudes galing kalikasan, mga kaantingero. Iilan pa lamang po yan sa ang ating ipinapakita dito sa video. Pagkat dito sa Mindanao, mga kaantingero, ang mga galing sa kalikasan ay paniniwalaan din kasi ng mga antingero na may taglay na depensa o bertud na makakaligtas sa may tangan nito. Okay, mga kaantingero, yan lang po. Once again, ito po muli pala si Combati Heneral ang nagsasabing mapagpalang araw sa ating lahat, and God bless everyone.